Paano nga ba magbayad ng ating tax sa B I R gamit ang Maya? So okay guys, let's start. So okay, punta lang kayo sa inyong Maya application. Ang gawin nyo lang, pag nandito na kayo sa homepage, punta lang kayo dito sa may more at hanapin nyo yung government. So scroll down nyo lang, makikita nyo yung payment option at nandito sa payment yung government. Okay, tap nyo yung government. Dito sa government, ang gawin nyo lang is select nyo yung B I R. Yan, nasa kaitaasan naman, tap nyo lang yung B I R. Then dito sa B I R, so may instruction dyan. So basahin nyo na lang, tap nyo lang yung got it pag nabasa nyo na. Then okay guys, dito na sa you are paying for. So okay guys, ilagay nyo lang dyan yung inyong T I N, yung nine digit T I N nyo number. Tapos T I N branch code. So makikita naman nyo sa C O R. So ang branch code natin is zero zero five zero. Tapos amount nyo, ilagay nyo lang dyan yung exact amount ng inyong babayaran. So sample natin. Yan yung ating babayaran na tax. Tapos R D O, so sixty. R D O sixty. Yung atin na R D O. Tapos form series. Dito sa R D O, so halimbawa, so ako Lucena, so sixty yung atin, R D O sixty. So sa form series, okay, tap nyo lang. Tapos ang babayaran natin is seventeen oh one Q. So seventeen series, seventeen hundred series yung atin. Then dito sa form type code, tap nyo lang, tapos seventeen oh one Q. Ayan, seventeen oh one Q yung ating babayaran na second quarter. So dito sa tax type, so select tax type. So I T lang yan, wala namang ibang nalabas. So sa return period, so ang babayaran natin for the second quarter is yung April, May, June. So dito tayo sa June. Tapos ilagay nyo lang kung ano yung pinakahuling date ng June is June thirty, twenty twenty-four. So tap nyo lang yung confirm button pagka na-set nyo na. June thirty, twenty twenty-four, yan yung second quarter return period. Tapos yung email nyo, ilagay nyo lang. Then once na nilagay nyo na yung complete details ng inyong account, so tap nyo na itong continue button. Tapos dito naman is, so kaklarify natin yung ating babayaran. Double check nyo lang yung T I N, bill amount. Tapos may babayaran tayong twenty for the convenience fee, biller convenience fee. So madadagdagan ng twenty yung ating bayarin. ten branch code. So but eight two. So gaya nito, mali yung ten branch code natin. So babaguhin natin yan. So, okay.
Then, okay guys, dito, check nyo lang yung inyong T I N, biller amount, tsaka yung biller convenience fee natin is twenty pesos. So, may bayad na twenty pesos ang bayad. T I N branch code, R D O codes, form series, seven hundred, form type code, seven oh one Q, tax type is I T or income tax. So, return period is June thirty, twenty twenty-four, yung last month of the second quarter or last day of the second quarter. This is the, the return period. So, tapos dito sa baba yung email. So, make sure lang na tama yung email nyo para ma-receive nyo yung confirmation ng inyong pagbabayad. Then, after nyan, tap nyo lang yung pay button na nasa baba. Then, okay guys, dito, so makita nyo yung balance ng inyong wallet. So, sakto yung ating pambayad. May sobra pa naman konti. Ito yung amount due natin. So, sixteen thousand sixty-nine. So, nagkaroon siya ng additional twenty pesos for the fee or bayad. So, tap nyo na yung continue button. Then, okay guys, ito Bureau of Internal Revenue. So, sixteen thousand sixty-nine. Pay using my wallet. So, tap natin yung pay now. Then, payment successful. Okay. You can tap to con-, pwede nyo itap yung continue or tap nyo yung view receipt. So, tap natin yung view receipt para makita natin yung pinakang resibo natin. Yan guys, ito yung ating binayaran. Yan. Okay. At may matatanggap naman tayo sa via email natin. So, punta lang tayo sa email at may matatanggap tayo. Yan, ito na. Ito yung ating natanggap guys. Ito yung your B I R payment confirmation. So, ito yung bayad natin yan. So, may bayad siyang twenty pesos. Tapos yung T I N number natin, branch code. So, tax type. Tapos, R D O code. Yung return period. Transaction date natin. Tapos yung recipient number. So, okay, yun. Successful tayo nakabayad gamit ang Maya account natin na dating PayMaya sa ating B I R or tax. So, okay. Yun lang. And sana nakatulong, and don't forget to hit the subscribe button and the bell para updated kayo sa aking mga video na ganito. Okay? Salamat sa panonood.